Hello po sa lahat ng mga listeners. Ako nga pala si Diane, 27 taong gulang, isang IT specialist sa isang malaking kumpanya sa Makati. Sa trabaho ko, madalas akong nag-iisa sa opisina kapag gabi, lalo na kapag kailangan kong ayusin ang mga server. Hindi ako madaling matakot, pero may isang pangyayari na hanggang ngayon ay bumabagabag sa akin. Alas 11 na ng gabi nang magdesisyon akong tapusin ang isang urgent na report. Tahimik ang opisina. Tanging ang tunog lang ng keyboard at humuhuning aircon ang maririnig. Nasa ikalawang palapag ang cubicle ko, malapit sa IT server room, kung saan nakaset up ang mga CCTV monitors ng buong gusali. Isa yun sa mga system na hawak ko. Nang mapatingin ako sa isang monitor, napansin kong may nakatayo sa hallway sa may ground floor. Isang lalaki, naka-hoodie, at hindi gumagalaw. Sa una, inisip kong isa lang siyang janitor or late na empleyado. Pero kakaiba ang kinatatayuan niya. Nasa tapat siya ng elevator, pero hindi siya pumipindot ng kahit anong button. Ipinagkibit balikat ko lang at ipinagpatuloy ang trabaho. Pero makalipas ang 10 minuto, nandun pa rin siya, hindi gumagalaw. Wala ring ibang tao sa paligid. Binuksan ko ang intercom at tinawagan ang guard. "Chief, may tao sa ground floor, sa tapat ng elevator. Paki-check nga po." Saglit lang at nakita kong lumabas ang gwardiya sa CCTV. Lumapit siya sa lalaki, pero hindi niya ito pinapansin. Para bang hindi niya ito nakikita. Pinanood ko ang monitor ng may halong kaba. Itinaas ng guard ang radyo niya at nagsalita. "Ma'am Diane, clear naman dito. Wala namang tao rito." Bigla akong kinilabutan. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag yon. Kitang-kita ko sa screen. Nasa harap mismo niya ang lalaki. Nakatayo. Pero parang multo lang ito sa CCTV. Agad akong tumayo at sinilip ang hallway sa labas ng opisina ko. Wala namang kakaiba. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, pakiramdam ko, hindi na ako nag-iisa sa loob ng building. Muli akong bumalik sa monitor. Sa oras na iyon, wala na ang lalaki. Pero nang i-rewind ko ang footage, wala nga talaga siyang tao sa hallway. Ang nakita ko kanina, ako lang ang nakakita. Simula noon, hindi na ako nagpaiwan ng mag-isa sa opisina kapag dis oras ng gabi.